Yung dalawang anak ko, akala nila maglalaro kami. Nakita ko yung asawa ko, hawak na niya yung baril niya. I was just praying. So I knew na si God na lang ang bahala.
Leader nitong religious group na to, he attempted to rape her. Pag hindi namin siya inilabas, ititiwalag nila kami. Pumasok sa bahay namin, forcefully took this girl out from our house.
Sadyang mapilit si Malik. Gabi-gabi niya akong tinatabihan sa kama. At pagkagising sa umaga, nakikita ko na lang ang aking sarili. Wala nang saplot.
Kung may Diyos, He is a weak God. Mahina siya. Isang bata, he cannot even protect her.